Naku, may mga pulis.
Ay, may mga pulis dito.
Magandang, magandang, magandang umaga po sa inyong lahat.
Dito ka, tol, Bebong.
Pakilala muna ako, mga sir.
Ay, nako.
Ako nga pala si Officer Din Choi Ackerman.
Ay, magandang gabi.
Choi T na pala to.
Eh, magandang
Eh,
Siya po kausapin niyo, Chief.
sunrise. Bossing.
Sige sir, eh, sa kasalukuyan po ay nag-alarma ang aming departamento na may pagnanakaw dito sa lugar na to. Eh, mga una sa lahat, eh, matanong ko lang eh, kung anong ginagawa niyo dito sa lugar na to, sir.
Nako, ganun ho ba? Ay, Chip, sa katunayan eh, napadaan lang kami. Kasi alam mo, may trabaho talaga kami dito sa gasolinahan to eh.
Hmm, trabaho.
Naglinis. Oh, kung nakita mo naman kanina, Chip, nililinis ko yun, no? Yun,
Oo nga, kinikita ko naman. Eh,
linis ko yun kanina, Chip.
dahil kami naatasan ng gobyerno, sir, na mag-imbestiga dito sa lugar na to dahil may pagnanakaw nga sa vicinity na to. Eh, dahil napag-abutan naman kayo sa akto, maaari ba namin kayong imbestigahan bago namin imbestigahan tong lugar?
Eh, eh, pag sinabi niyong imbestigahan, Chip, ano ba yung ibig sabihin niyo ng ganun? Ano ba pwede niyong gawin yan?
Sir, eh, kapkap ba na? Kakapkapan lang namin ang inyong mga bulsa, titingnan lang namin yan.
Kakapan ko, Chip.
Hmm,
Na ano na kami dyan dati eh. Sa katunayan, yung tropa kasi nakulong yun. Eh, ayun, nagpakapkap sa pulis. Eh, nilagyan ng, aray ko,
ano yun?
nilagyan ng kung ano mang kontrabando yung bulsa niya. Tapos ginamit na parang pang-ebidensya para siya makulong. Kaya para sa amin, ayaw talaga namin makapkapan, Chip.
Oo, ayaw namin ma-frame
Ay,
Naging lesson na sa amin yun, Chip eh.
up.
Ayaw namin ma-frame up talaga.
yun lang. Sir, ganito kasi sir, eh, may tinatawag tayong Fourth Amendment ba? Alam niyo ba yun, sir?
Fourth Amendment. Ah, sige, Chip, pwede mo bang i-ano sa amin yan?
Sir,
Pwede mong i-elaborate sa amin yan?
sir, sir, ito ay ang tawag dito, ano, wala kayong karapatan, ano, wala kayong karapatang tumanggi sa aming investigasyon na magpakapkap unless wala kayong ginagawang masama dito sa lugar na to.
Eh, may karapatan kaming tumanggi, Chip, kasi human rights namin yun.
Eh,
Tsaka may karapatan kaming hindi magpakapkap talaga, Chip.
ay sir,
Kasi nga, eh, bawal naman yung ganun, Chip, eh. Isa pa,
eh sir,
Oo,
wala din kayong
kung ganun,
wala kayong ebidensya eh.
search warrant, eh.
kung ganun sir, eh, mapipilitan naman kayo, mapipilitan kami dalhin kayo sa departamento.
Oo.
Tapos Anong niya?
Mapipilitan dalhin sa departamento niyo, Chip, eh.
Oh, sir.
Nako, negative yan. Still, human rights pa rin namin eh, hindi sumama. Kasi alam niyo, Chip,
Gusto mo bang magrevolusyon dito?
Ako, sir, eh, kasi, kasi sir, ganito sir eh, kumbaga wala naman kayong ginagawang masama, eh, wala naman siguro kayong reason para tumanggi sa aming investigasyon unless wala nga kayong ginagawang ano, walang laman yung inyong mga bulsa.
kasi Chip, saka, mahal yung oras namin, Chip. Chip,
Ba't tinatago niyo doon sa mga bulsa niyo, sir?
Chip, kung
Kaya niyo magpakapkap.
wala, Chip eh. Ganito kasi yun, Chip, oh. Kung reason lang din naman, alam mo, kung hindi busy yung artista na kasama namin, eh di sana pwede kami pumunta.
Ayun. Artista?
Oo, oh, nakikita mo yun, si Darak yan, no?
Oh, yan. Yung kalbo.
Oh, si Darak.
Di mo ba kilala yan?
Ito, yung kalbo, si Darak.
Lang, pumuti ko.
Oh, di mo kilala yan.
Nasa Fast and the Furious yan.
Ano yan?
1
Oo, Dwayne The Rock
Oo nga, si ano.
hanggang 20.
Johnson.
Si
Di mo ba nakita?
Di ba?
Tonto eh. Di naman si Darak eh.
Boy, kilala ko yung boy. Si
Binibidyo na kita.
Bin Unleaded.
Si Ladies, eh, may
Si Bin Gasoline yan, si Bin Gasoline.
Oo,
photoshoot yan.
Bimbol Roco yan eh.
Yun nga, Chip. May Photoshop eh. Paalisin nyo na kami dito kasi late na rin kami eh.
ay, nako, sir. Napag-abutan kasi namin kayo sa akto ba?
Binibidyo na kita, boss. Papost kita.
Eh, need namin kayong mga ano, sir.
Si Bembol Roco to eh.
Ano, sir?
Eh, nako, eh, kung sa amin talaga, sir, negative kasi talaga, sir, eh.
Sige, sir. Ako, sir. Eh, ano yan, sir? Kung di talaga magko-comply sa aming investigasyon, eh, ano yan, sir? Mapipilitan kaming dalhin kayo sa aming, ano,
Sige, basta siya yung magpoposa sa akin. Nasa likod mo.
Ay, nako.
ito.
<laughs>
<laughs> Ay, direct.
Hoy, utol,
Pwede.
Direk.
Pwede naman.
ba't naman nagpo-posas?
Punto direk.
Ay, wag na lang pala.
Yes, ito, si Direk.
<laughs> Joke lang yan.
Ano,
Ay, nako, nako.
Naghahanap ng maganda, direk.
pwede naman.
Akala, Chip, akala namin
Ah?
Ganda-ganda ng boses niyan.
babae. Mukhang may nightstick ata yan. May batuta ata sa katawan yan, ah.
Ay, hirap yan. Baka
Wala.
Ay, wala.
tusukin ako niyan.
Wala, mm.
Tingin nga, patingin nga, patingin nga.
Ay, nako po.
Wala yung ano, boy.
Hindi, eto lang yung nasa gilid ko lang ang batuta, mm, 'yan.
Iisa
Ano sir,
Patingin nga, patingin nga.
na.
Eh, basta kausapin nyo na lang tong kaibigan ko kasi siya yung director ni Bin Unleaded.
papayag ka ba?
Eh, late na nga kami sa, ano, sa photoshoot.
Bin Unleaded.
Late na kami sa aming pupuntahan. Oo, Chip.
Eh, sir gan'to na lang para mapabilis tayo dito, eh, maki-cooperate na lang kayo para makaalis na lang kayo if ever man na wala kaming makita sa inyo, 'di ba?
Hmm.
Tama.
May cooperate.
Ayun nga eh, baka lagyan nyo eh.
Mm.
Baka nga lagyan niyo, Chip.
Wala, wala, wala. Wala ka bang tiwala sa'kin?
Nako, nagagalit na yung
Nako, Chip, wala talaga, Chip. Nangyari na yun sa kapatid namin eh.
Naku naman.
star ng Pasko namin.
Ako, sir.
Eh, kailangan na namin sa photoshoot.
Wala ka pa rin. Akala ko magpapa, ano kayo, magpapakapkap kayo pag ito, ang mag-ano.
Hmm.
Akala ko ba magpapakapkap kayo?
Ay, hindi talaga, Chief. Kung nakikita niyo, Chief, lahat kami nakaitim dito. Bodyguard lang kami dito ng artistang kasama namin.
Oh.
Ah.
Eh, kung pupunta kami sa departamento niyo, medyo matatagalan tayo doon. Eh, yung oras na ito ay
Eh, sir,
Sir, ganito sir.
napakamahal.
gan'to na lang sir, para hindi na tayo pumunta ng departamento at di na rin kayo maabala, eh, dito na lang namin kayo imbestigahan, okey lang ba yun?
Anong investigasyon yan?
Sige.
Basta walang kapkap.
Kakapkapan lang eh, yun lang sir, eh, part ng investigation namin yun.
Kakapkapan lang nga ni.
Ito,
Eh, part din
Mm.
bibidyoan natin.
naman ng rights namin yun na tumanggi ng kapkap, sir. Ma'am.
Sir, binigyan kami ng gobyerno ng karapatan para imbestigahan yung mga ganitong sitwasyon.
Hindi.
Di mo ba ako kilala, boss?
Hindi talaga.
Mm.
Negative kasi talaga yan, ma'am.
Hindi na kailangan ng attorney dito kapag ganitong
Para sa amin kasi.
Ah, tagi na verbal to.
sitwasyon.
Ay.
Ano tol? Ano? Mag-usap tayo sa loob?
<laughs>
Hmm.
Pwede rin. Usap na tayo sa loob.
Oo, sir.
Mag-usap na tayo?
Ganito sir.
Sige sir, mag-usap tayo sa loob sir, tara sir.
Sige. Ay, hindi!
Usap tayo.
Hindi ka kasali!
Ay, paano ba? Ano
Dito ka lang.
Usapang lalaki!
ba?
Dito ka lang, Chief.
Ano ba sir?
Dito ka lang, Chief.
Ah?
Usapang lalaki, hindi ka kasali.
Ay, gano'n ba?
<laughs>
Sabi ka naman.
Ano tol? Gago, pesto muna tayo, pesto. Alam mo, pesto dito.
Pastuhan natin, ma.
Ano? Dito ako sa taas.
Sige, ano?
Yung isa dito, sa pinto.
Oo.
Tapos ikaw, tol.
Diyan.
Diyan ka.
Ako na mag-dito.
Tama ka na. Tama yung pesto mo dun. Dito, kasi papasok yan eh.
Dito.
Pag i-breach ka naman, punta ka dito sa pinakalikod, ha?
Ingat lang siya.
Ikaw dito ka. Kantuan kayong dalawa. Dito isa. Yan. Sige. Wait lang, taas muna ako dito. Yan na, game, game, game.
Sige na, green light na tayo.
Green light na, green light na. Uy, pesto. Kantuan kayo, kantuan.
Pwesto na, pwesto.
Sabay-sabay yan, ha? Sabay-sabay papasok yan. Dikitan nyo lang para hirapan sila.
Oo. Ah, pasok na, pasok. Diyan na, dyan.
Ito na, nandito na.
Okey, wala. Clear, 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 clear. Okey, wait lang.
Ayan na, sabay yan ha, sabay-sabay yan.
Ingat, crossbar.
Ayan na. Gago na uluan. Dito, dikit lang. Huwag kayo mag...
Grabe, ang kukunat ito ah.
Alright, may na-body, may na-body.
Ang kukunat ah.
May na-body, may na-body.
Sige boy, pwede na balita. Ipit nga isa sa akin eh.
Sorry, sorry. Naka-prepare ako. Sorry.
Na-body ko to isa.
Gago, kulong pa tayo, guys.
Enlarge.
Dirty money dito sa akin.
And 4. Pare si Vin Diesel. Si Vin Unleaded. Hawak ka na si Vin Unleaded. Alam niya si Vin Unleaded. Ayun, tipid na tipid sila sa gamit. Okay.
Yung tawag dito, yung totoo ni Direk. Di ko pa na
Ano? Direct.
May laman pa, may laman pa. Apa yung officer po.
Yung body daw boy. Pwede na lang.
10-4.
Yung isang officer.
Okay na po yun.
Putik, parang na-fire ko si Direk ah.
Nasiyip kasi na si ISD.
<laughs>
Ito okay na to.
Ito, isa. Na-body ko to eh. Body lang to eh.
Sige boy. Sige go.
Sige, pauli na lang yan. Okay na din yung kalbo to. Okay na din tong white hair to.
Unahin mo yan, Dok. Parang ito, Dok. Na-body ko to, Dok eh.
Sige, check ko.
Yun lang, may papakainin ba tayo mamaya?
Ina body ba boy?
Oh, ito.
Ito, last load.
Sige boy. Dito na natin yan ah.
Check na natin yung vital signs.
Ano mag-arresting.
Ay, oo, na body.
Uy!
Ayun.
Champion!
Wait lang. Ano yung ko na?
Bye, Doc.
Hey boy, wala kayo dito. Tutukan nyo na lang to, boy.
Lagyan ko lang ano, anesthesia para di makagalaw.
Anesthesia yan, Doc. Ano, 10 galon.
Okay na.
10 galon.
Pucha, kulong tayo man. Yan na nga, binubuhay na.
Ready na yung aking template ba? Sir, huwag kang gagalaw, sir.
<laughs> Pinagsisi ako ginawa ko.
Ate mo ba, sir? You have the right to remain silent. Anything you can say will be used against you in the case of court of law.
Anything you do, you, me, against you.
You don't have the right to an attorney because the city doesn't have one.
Yeah, yeah. Oh, yes.
Okay, sir.
Salamat, Doc.
Process na ito, sir, ha? Checking fingerprint.
Di na ba ako dadalhin sa presinto?
Checking fingerprint. Riggs, Rico.
Hindi na dadalhin dun.
Hindi na, dito na.
Chip, bigyan na lang kita pera, Chip. Gusto mo?
Hindi na, sir. Okay na ako, sir.
Bigyan kita 50M.
Mayaman na ako, sir.
Dagdag kaso yan pag bribery.
Ako, dagdag kaso yun, bribery ah.
Ilang months gusto niya, sir? Oy, ilang kaso, ilang months ang gusto niya dito?
Ah, wala ba akong abogado?
Ako, eh, wala kang abogado, sir.
Wala akong abogado dito, sir.
Ayun lang.
Sir, pili ka. Ano?
Ah.
20 to 100.
100.
Ano?
Oo.
Ano?
20. 20 to 100.
100 months.
Hindi, hindi. Sige. Pili ka.
Numero? Numero?
20 to 100. Oo.
36.
Pili ka.
Ano?
36.
36? Ayun lang.
36 years.
100 minus 36.
Ay, <laughs> grabe na.
100.
<laughs> Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa.
Wala na, wala na.
<laughs> Eh,
Minus 36.
Wala na, wala na.
last chance, last chance.
Sakto na yun, sakto na yun.
100.
Wala na, wala na.
Yawa, oy. Yawa.
Sakto na yun.
72. Eh, 74.
Yawa.
Oh, tabi boy, tabi boy. <laughs> 74 daw, boy.
Eh, dakpan pa ako, Lods.
<laughs>
Bigyan mo na yan. Ano?
Naisahan ka.
10.
Buti sana, 32M eh.
Bugs. 74 to boy.
Putang eh, 74 years. First time mo makulong sa urban ah. Ah, buhay preso.
Gagawin dito. Workout na lang tayo. Ano pull-ups dyan? At ito ang pagtatapos ng aking buhay. Paalam, kaibigan.